So, ang pinakamaganda lang sa mixer kasi uh, makokontrol natin, ano? Pwede tayo magdagdag ng vocal, mid, ng ating mic. Ayan. So kung gusto pa natin tumaas yung high, ayan, check, hello, sound check.
Ito pala yung ating wireless microphone mga idol at saka yung V eight. So meron tayong viewers na nagtatanong kung paano daw ang connection ng V eight to wireless microphone, ano. So itong mga idol ang ipapakita natin, uh, kung saan natin pwede gamitin itong V eight at saka wireless microphone. So itong ating setup mga idol, isang mixer, uh, player at saka amplifier. So ipapakita natin dito ngayon kung saan natin pwede gamitin yung V eight at saka wireless microphone. Mapa-mixer man yan, mapa-D V D man yan, o mapa-amplifier, pwedeng pwede natin gagamitin yung ating, uh, wireless microphone at saka itong V eight. Ang gagawin lang natin dyan mga idol, itong, uh, mga connector, ano, dahil yung ating V eight sound card ay, uh, ang available nito ay puro three point five. three point five, uh, B B P L ang mga available nito. So kailangan natin ng adapter na three point five. So ito yung ating six point three five mga idol, ano. Ayan, microphone P L siya na sukat. Ayan. So meron lang tayo nitong connector. So mga nagtatanong, ito yung three point five B B P L na male. Ito, ito yung idol, ano. Ayan. So ito yung dulo niya, yung may butas. Ito yung six point three five female. So ito yung male, ito yung female, no. So kaya tugma sila na dito natin ilagay. Ayan. So uh, kailangan dito mga idol, dalawang mayroon tayo nito para magamit natin sa ating V eight. So sa input ng ating microphone yung isa, tapos yung isa ay output dito sa ating monitor or headset, ano, papunta sa ating mixer, amplifier or D V D. So ito lang mga idol ang gagawin natin. So itong isang cord natin mga idol na three point five to six point three five, ayan. So gagamitin natin ito sa, um, output ng ating wireless receiver. So itong ating wireless receiver mga idol ay mayroon siyang output na X L R at saka P L jack. Ayan, six point three five. So itong six point three five mga idol, output tayo dito. Ayan. Tapos itong three point five, i-input natin ito sa ating microphone input ng ating V eight. Ayan. So dalawang ating microphone dito, mic two, mic one. So kahit anong gamitin natin dyan, pwede. So mag-mic input lang tayo dito. So ito naman cord natin mga idol na isa. Ayan. So kailangan dalawang kailangan natin, ano, three point five ulit na six point three five ang dulo. Output naman natin ito sa ating V eight. So monitor or headset, output tayo dito. Ayan.
So ang pinakadulo nito mga idol, ito na yung i-input natin sa ating, uh, paggamitan. Halimbawa, gagamitin natin sa, sa ating mixer, ito yung i-input natin. Ganon din ito kung gagamitin natin sa ating, uh, amplifier at saka D V D. Ayan, mamili na lang tayo. Pero i-check natin mamaya mga idol kung ano ang, uh, sound o tunog ng ating microphone kung saan natin yan gagamitin. Kaya dun sa mga nagtatanong kung saan daw nila i-connect yung ating V eight at saka wireless microphone, kahit dito sa mga line input ng ating, uh, mixer, one to five pwede. Kung, kung four channel yung ating mixer, pwede naman sa one in two. Ano, basta line input. So dun sa mga nagsasabi na insert ang gumagana sa kanila, pero yung line hindi. So magkabaliktad ano, pero dito kasi sa akin line input ang, uh, gumagana dito. So dito naman mga idol sa ating, uh, D V D, uh, mixer at saka amplifier. Doon sa mga hindi pa nakakaalam kung anong cord ang ginamit natin or connector na ginamit natin dito, ito lang mga idol ano, ipapakita natin. So ito yung ginagamit natin dito mga idol ano, dual six point three five P L jack at saka dual R C A ano. So kailangan dalawa po ito. Uh, ito yung isa natin, ginamit natin ito sa ating, uh, D V D player to mixer. Yung isa naman na ganito natin, ginamit naman natin ito sa mixer output, papunta naman dito sa ating amplifier. So kailangan dalawa ang mayroon tayo nito para sa ganitong, uh, connection. So ayan mga idol ang ating, uh, D V D player ano, gumagana. So ngayon, uh, ipapakita naman natin ngayon kung, uh, sa ating microphone. So ito ngayon mga idol, ipapakita natin dito ngayon yung, uh, paggamit ng ating, uh, wireless microphone at saka V eight sound card. So katulad kanina ano, na-connect na natin yung ating, uh, wireless microphone sa ating V eight sound card. So yung pinakadulo ng sinasabi ko kanina, ito yung output ano ng ating V eight. So itry natin dito muna sa ating, uh, D V D player. So ito yung ating wireless microphone mga idol. Ayan. So ayan, naka-on na rin yan yung ating wireless receiver. So nasa D V D player tayo, naka mic input. So itatry natin ngayon.
Hello, sound check, mic testing. Hello, hello sound. So pwede tayo magdagdag dito ng mic volume dito sa ating D V D. Kasi nasa D V D player tayo naka mic input ano. So dito ang control ng ating, uh, microphone. Ayan. Hello, sound check, mic test. Hello.
So ang susunod natin gagawin mga idol, itong ating microphone input ay lilipat natin sa ating, uh, amplifier. So sa amplifier tayo mag mic input dito.
Hello, sound check, mic test. Hello, sound. Ito mga idol, nasa amplifier tayo naka mic input. Dito, ayan. So yung narinig nyo na yan, nasa amplifier mic input yung ating microphone. So pwede tayo magdagdag din dito ng mic volume. Ayan.
Mic echo dito din, no? So itansyahin na lang natin para hindi magpi-feedback, ano? So ang feedback kasi nandyan yan sa ating uh, control minsan ng ating mic volume at saka echo. So ito ang ating uh, microphone input sa amplifier.
So ito mga idol, nilipat natin sa ating mixer. So ang bawat mixer natin dito, volumean ko na, no? Ayan. So lagay ko na lang lahat sa uh, kalahati ang volume para uh, marinig mamaya pag nilipat na natin ito sa channel one to channel five yung ating microphone.
So kung mahina mga idol, pwede pa tayo mag-volume dito. Ayan. So ang kanyang monitor nitong ating V eight, pwede pa tayo magdagdag din dito para lumakas yung signal na pumapasok dito sa ating mixer. So ito mga idol, pwede tayo mag-control dito, ano, sa high, mid at saka low. So pwede tayo tumaas pa dito ng high sa ating microphone. Check, hello, sound check, mic test, hello. So itong main volume mga idol, pag binoluman din natin to, tataas din yung ating mic. Check, hello, sound check, mic test. Ayan. So ayan yung ating uh, microphone dito sa uh, channel one ng ating mixer. So lilipat natin ito sa channel two. Check, hello, hello, sound check, mic test, hello, check, hey, hello, sound check. So yan mga idol, ano, ito yung ating uh, channel two. So, so ito naman yung ating channel three. Ayan. So ayan, check, hello, sound check, mic test, check, hello. So ayan mga idol, ano, gumagana lahat yung ating line input pag ginamit natin sa ating microphone. Check, hello. So channel four mga idol, ayan naman yung ating channel four. So pwede pa tayo magtaas ng volume dyan. Check, hello, sound check, mic test. So itong sa channel six and seven sa music natin to. So kahit nakababa yan, hindi apektado yung ating microphone. So lipat natin sa channel five. Check, hello, sound check. So ito ang channel five ng ating mixer mga idol, ano? Ayan, pag gumagamit tayo ng ating wireless receiver at saka uh, V eight, so pwede tayo mag-mic input sa D V D man yan o sa amplifier at saka sa mixer, ano? So ang pinakamaganda lang sa mixer kasi uh, makokontrol natin, ano? Pwede tayo magdagdag ng vocal, mid ng ating mic. Ayan. So kung gusto pa natin tumaas yung high, ayan, check, hello, sound check. So masi-settings natin siya ng maayos, ano, kahit wala pa tayong equalizer. So ito lang mga idol, ano, pag ang ating V eight, uh, pang microphone purpose lang, ayan ang gagawin natin.